Hinatid niya pa ako sa bahay namin ah.
Ang kwento ng buhay. <chuckles>
<laughs> Sabi niya, wala kang dalang pasalubong.
Yan yung gatas na.
Sabi ko, wala nga, hindi naman ako nagtatrabaho. Sabi ko, sabi niya, oh sige, ito, ito, marami ako dala, bibigay ko sa iyo iba.
Wow. Anong year ano anong year 'yan te? Oo, maraming kwentong nanay.
<laughs> Bigyan niya akong mga tinapay, mga biskwit. Hanggang sa amin pumunta yan.
Ah.
Mabait talaga yan si Linda.
Oo nga, nagka kahit nag-aaway kayo lagi.
Oo. Kaya kami ngayon, mag-best friend kami, ano na kami, mga thirty years na kami mahigit.
<chuckles> Ilang taon na?
Kasi ano lang ako nung magkakilala kami, eh, eighteen.
Wow! Ah, nung magkakilala po ba kayo ay pareho na kayong balo?
Ah, seventeen.
Hindi, bata pa.
Pareho na bata pa kayo nun?
eighteen lang yata, eighteen years old.
Ah, ang tagal na pala.
Oo.
So ngayon
Tapos may trabaho siya sa Pasay, sa Cartimar. Trabaho niya doon, nagbabantay ng pit shop. Eh, tapos, ang ginawa niya, binigyan niya ako ng address.
Oo, tama dun sa Cartimar bilihan pati ng kung ano-ano 'yan.
Di binigyan niya akong address, eh, wala naman akong trabaho. Nung makauwi ako dito sa Maynila, pinuntahan ko naman siya sa Cartimar.
Ah.
Ah, nagkatrabaho na kayo.
Oo, nag- nagtrabaho na ako doon.
Oh, magka naging magkasama kayo?
Oo, naging magkasama na kami.
Tapos hanggang kailan yun? Bakit kayo napun Hindi po sa trabaho.
Hanggang ngayon, di ba magkasama kami? At sa trabaho, kasi pareho na kami nag-asawa, nagtatrabaho naman kami sa, ano, yung nagsiserve.
Ah, lumipat na kayo ng ibang ta
Mga, di ba, uso no, pitcher-pitcher sa Cartimar. Oo, nagsiserve kami, kumikita kami doon.
Ah.
Tapos, yun, ang, nag, ano kami, mga bata pa kami, no, mga magta twenty pa lang, nagtrabaho na kami ng ganyan sa Cartimar, yung nagsiserve.
Ano 'to mahabang kwe Tapos kailan kayo nagsimula nung makaisip kayo pumunta dito San Pedro at yung nagsimula na
Nung napalipat naman kami dito sa San Pedro, siya nandun sa Pasay. Hindi, oo, nandun doon na siya kasi may asawa na kami pareho eh.
Naiwan pa siya. Ah, ah.
Kaya kami napalipat dito kasi nasunog yung bahay namin sa, sa ano, sa Tondo.
Sa sa pa ah, galing pa kayong Tondo niyan, Tondo girl.
Oo, taga-Tondo.
Ayan.
Tapos nung ano, dito kami na ano, na-demolish kami doon, parang inano kami dito ng government.
Ay, ito po yung best friend niyang kinukwento niya, ah.
Oo.
Ayan po.
Ganun na nangyari. Kaya hanggang ngayon, hindi ko to iniwanan kahit naghiwalay kami mag-asawa.
Ma, pwede na itong dinuguan.
Ah, talaga
Wala akong gas eh.
Ha?
naghiwalay tapos siya hindi niyo hiniwalayan? <chuckles> Best friend talaga kayo, balo na siya 'di ba? Balo na din ba si ate?
Oo, tatlong byuda na nga yan eh.
Ah. Ay <laughs> ay bongga.
Kaya hindi na nag-asawa ulit.
<chuckles> Oh, kita niyo naman talaga yung buhay nilang magkaibigan.
Tatlong byuda na siya.
Grabe, kayo naman? Isa lang, hindi na kayo nag Ay, kling-kling, ay ah, sosyal si ate.
Wala, mga boyfriend-boyfriend na lang. <laughs>
So 'yan ang buhay mo ang alam niyo minsan maganda talaga yung paminsan-minsan bumaba
Walang ano.
Kasi yung kailangan ko lang naman, magkaroon ako ng driver.
ka sa kanila.
Kaya nakikipag-boyfriend ako.
Ah, sweet lover. <laughs> Ayan kita niyo ha. So thank you guys, talagang Yung mga nanay minsan samahan natin para alam natin yung kanilang mga kwento ng buhay. So ayun po, ayun ayan, ilalagay ko sa ah, 'di ba ito best friend sila forever.
Ayan, Day, naka-video na tayo, Day. Uh, yeah.
Kahit daw minsan nag-aaway sila pero sila pa
Yung mga anak ko naman, tinutulungan din siya.
Best friend.
Yung nasa Japan si Oliver, binigyan siya ng alahas.
Oh, 'di ba? Wow, kita niyo na.
Tapos ngayon, nagkasakit siya, "Mama, huwag mo pababayaan si Ate Linda, ah, tulungan mo."
Oh, oh 'di ba? So very ano sila, sweet and loving.
Hindi yan pababayaan dito.
Oh, 'di ba?
Yung mga anak ko, mahal din naman siya.
Thank thank you guys. So 'yan oh.
Kaya nga kahit mag-away silang dalawa, hanggang away lang, sila pa rin nagtatagpo sa dulo.
Oh, kaya nga, eh, sila pa rin at the end.
Oo.
Yeah, thank you guys.
That's the best
Thank you for
Lagi naman niya ako
friend.
watching. God bless everyone.
inaalala pag may sakit ako.